So, punta na tayo sa yung client natin eh sa QI Puregold daw pupuntahan. Silipin natin na baha to.
Susi na iwan.
So, ito kasama natin yung mga alagad ng pag-ibig. Asan na yung ano natin dyan?
Focus. Yung Ayun o.
Focus.
Ayun yung focus.
Parang hindi pa rin maganda. Maganda na ba?
Hindi, yung loob pa inuna nila, boss eh. Ni Kipi. Oo. Ano yung full ano?
Dapat pagandahin nila yan.
Full detail. Oo.
So, tara, puntahan na natin yung si Sir.
Baklas kasi pinasok rin tubig yung loob eh.
Hindi naman sa akin bumili yun, pero papatulong lang eh. Malapit lang dito sa amin. So, Puregold lang siguro. Ano lang, 15 minutes drive. So, silipin natin. Kawawa naman yung EcoSport niya rin. Mamaya madali lang, di ba? Dito na tayo sa Puregold. Ayan na ba? So, dito na lumubog tong EcoSport. So, hindi pa nagagalaw ni Sir. Checkin natin kung ano mga pupwede. Lalim daw yung baha rito. RFA muna to. Checkin mo nyo muna itong RFA nyo. Ayan. Checkin natin yung RFA muna. Baklasin muna natin yung RFA. Tignan natin kung nagdikit. Kasi yan ang way para malaman natin kung i-start to. Pero ayan, daming ano. May injection pa ron. So baka nagtuturok si Sir. So malaman natin yan. Taas ang tubig dito, oh. Hanggang dito daw. Hanggang dito. So abot yung TCM nito and everything. Pero malinis naman yung ano eh. Yung makina. So ito guys yung RFA dito sa ilalim. Yan yung nagkocontrol ng keys ng susi.
Ayun ba yun?
Oo.
Yung RFA module?
Oo, sir, dyan sa ilalim.
Ayun ang tubig mo. Sabay, ano.
Lalim. Ayan, dito na inaabot yan. No? Ito mataas na lugar to sa Puregold. Eh, wala, inaabot pa rin. Yung sa bahay kasi nila, sir, second floor daw ang ano, baha. Okay, hindi na mapastart to. So, checkin natin yung mga dapat checkin. Tapos panda rin natin to. So, basa, oh. Basang basa. Tanggalin natin itong upuan para makita natin yung RFA. <laughs> Nag-engine oil. <laughs>
Kotse niya, yung bahay niya, lampas tao daw.
Ayan si sir, so iwanan muna natin. Malapit lang naman. Papakuha na lang natin to kapag lumuwag sa garahe. Ayan ang hatol natin dyan. Maraming gagawin eh. Diba, Jones? Ayos.
Ayos.
Okay, let's go.